So, yan, good morning, good morning mga kalodi. So, ayan, di pa ako nagkapagpalit ng damit. <laughs> Kagising lang natin. Ang asawa ko, kahanda na ng ano, pangtanghalian. <laughs> Kahit almusal pa lang, <laughs> handa na ng pangtanghalian niya, no, malunggay.
Marunggi. Moringi, oh.
Moringi, ito yung bunga ng moringi. Marunggay. Ano ulamin namin mamaya kung may luluto niya? Wala na <laughs> kasi kaming gasol. <laughs> Ubos na.
Yeah.
So, ayan, oh. Habang nagkakape tayo, nag-ano siya ng malunggay. Ginugulay din ba ninyo sa inyo ito? Ito. Oh. Ginugulay ba din ninyo sa inyo? Ang masarap na ano nito eh, ginisa sa kamatis. O kaya ihalo sa pakbet. O kaya ihalo sa Munggo.
Munggo.
Ayun, munggo to. Kape tayo, kape tayo. Walang tinapay, mga kalodi. Di tayo nakabili, malayo yung panaderya dito. Ayan. Maaga na yan naghahanda kasi may pupuntahan mamaya. Pag alas 1:00, alas 2. <laughs> Shout out doon sa mga kaklase niya. <laughs> Tingaran da ray kaklase.
Teresa.
Ay, Teresa, tapos Irbi, tan si Nicole, tan si Jing.
Irbi. Irbi. Nicole. Jing. Mila.
Mila, tan si sakey ni si
Pala.
Sarang tuwing.
Irbi lanti.
Ay, wa na to, Irbi manaya ngaran to. <laughs> Okay, Irbi daw. <laughs> Bingbing manaya, Bingbing. Irbi manaya ngaran to eskulaan. <laughs> Shout out kono niyo sakbay lan
Manluto.
Mampising, ta pano makabatik la. <laughs> Makaorong lan tampol. Mabantay ni. Kape tayo. Ito la oras. Mga alas 7 labat. Mga alas 7 ed kabuasan.
Kaya mangkape tayo ta santi lang pasada. Kaya riten kin.
Wala ni sirador mga kani.
Nya la. Balbali la yung buhok ko ay niyo. Yan, waga la manamos.
No, wala ni may sira.
Ha?
Wala ni man. Mga kani.
Almusal tini desa. Anggad kala ni, walay punti na saliw mi manaya nen karuman. Yan. Napulay luban eh.
Kasi doon, mangira sa mga kagad danum.
Punti. San mangga. Hindi Mang Anong. Anong pangalan mo? Ayan. Mura lang yung saging.
35.
35, 1 kilo. Ah, hindi, hindi 1 kilo to, isang Ah, 1 kilo pala.
Isang kilo.
Kung anong saging to sa inyo. Saka yung mangga, siya maliliit. Ito yung tinatawag na supsupin daw. Ewan ko kung totoong supsupin to. <laughs> Maraming salamat sa panonood, mga kalodi. Like na lang, like and share.